Ah, Brother Eli, ba't po pag nananalangin ako parang hindi ramdam ng Diyos?
Para po?
Hindi ramdam.
Ah, hindi po ganon. Hindi nyo pwedeng hatulang ganon. Kasi hindi naman tayo pag nanalangin, gusto nyo nanalangin kayo ngayon, mamaya meron ng sagot. Si Abraham po'y nananalangin eh. Magkaanak siya eh. Bata pa siya nung manalangin eh. Nung magkaanak siya eh, meron ng isang daan taon siya eh. Ay, ang Diyos naman po kasi hindi mo pwedeng apurahin. Alam ng Diyos kung kailan yung tiyempo na dapat niyang ibigay yung hinihingi mo. Meron lang po tao mainipin. Kaya kailangan, ang sabi ng Biblia, magmatig, magmatiyagain kayo sa pananalangin. Nasa Roma, Kapitulo dose, ganito ang nakasulat.
Yan po'y nasa dose. Mangagalak sa pag-asa, magmatiisin sa kapighatian, magmatyagain sa pananalangin.
Kailangan po tayo mag, maging matiyagain sa pananalangin. May kawikaan ng Katoliko, di ba? Walang matimtimang birhen sa matiyagang manalangin. Mm-hmm. Kaya kung matiyaga kang manalangin, pakikinggan ka. Ganun po ang Diyos. Magtsatsaga lang tayo eh. Baka mamaya nanalangin ka minsan, umayaw ka na. Eh, tingnan ninyo yung halimbawa ng Panginoong Hesus, oh. Nasa eighteen uno ng Lucas. Pakinggan niyo po. Basa.
Sige po. At sinalita niya sa kanila ang isang talinghaga na sila'y dapat magsipanalangin lagi at huwag manganglupaypay.
Ngayon, nagturo po ng talinghaga ang Panginoong Hesus na ang sabi, sila'y dapat magsipanalangin lagi at huwag silang manlupaypay. Ano po ibig niyang ipakita ng talinghaga? Tuloy natin ang basa, kapatid na Luz.
Na sinasabi, may isang hukom sa isang bayan na hindi natatakot sa Diyos at walang taong pinagpipitaganan. At sa bayang yaon ay may isang babaeng bao, at siya'y naparoroong madalas sa kanya na sinasabi, iganti mo ako sa aking kaalit. At may ilang panahon na siya'y tumatanggi. Datapwat pagkatapos ay sinabi sa kanyang sarili, bagaman di ako natatakot sa Diyos at di nagpipitagan sa tao, gayunman sapagkat nililigalig ako ng baong ito, ay igaganti ko siya, baka niya ako bagabagi ng kapaparito. At sinabi ng Panginoon, pakinggan ninyo ang sinabi ng likong hukom.
Ayun, tingnan ang sabi nung uh, talinghaga ni Kristo. Merong isang babaeng bao na api. Pumupunta siya doon sa hukom. Iganti mo naman ako, sabi nung babaeng bao. Eh yung hukom, liko, hindi nagpipitagan sa tao. Hindi pinapansin yung babaeng bao. Eh balik ng balik yung babaeng bao. Nabwisit yung hukom. Eh binabalik-balikan ako nitong babaeng bao. Gaganti ko na nga ito. Eh kahit liko yung hukom, napilitan siyang gumawa ng mabuti doon sa babaeng bao, eh, ginanti niya. Eh lalo naman ang Diyos. Hindi naman siya liko, no? Pagka lagi kang bumabalik, Panginoon, gabi.
Eh, naririto po uli ako sa paanan mo, humihingi po ako sa iyo ng tulong, wala pong trabaho, mister ko. Eh sana po eh, tulungan mo kaming makaraos ng uh, maayos sa buhay. Eh, umaga uli, hingi ka uli ng tulong. Eh nakakaisang linggo ka na, wala pang trabaho, mister mo. Tumigil ka na. O, ikaw pala, sabi ng Diyos sa loob-loob niya, di ka pala matiyaga, eh, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Eh, pero kung matiyaga ka, na hindi ka tumitigil ng paghingi sa Diyos na laging pag lumalapit ka sa Kanya, umaga at saka gabi. Kasi umaga at gabi ang sinasabi diyan eh. At hindi baga,
At hindi baga igaganti ng Diyos ang kanyang mga hirang na sumisigaw sa kanya sa araw at gabi, at siya'y may pagpapahinod sa kanila.
mm, araw at gabi mananalangin ka sa Diyos. Yun po, huwag kayong magsawa dahil kailangan po natin ng Diyos sa araw-araw na ating buhay.